Siyam na batang babae mula sa lungsod ng Iligan ang nailigtas ng mga otoridad matapos isabak sa tinatawag na online pornography. Ang nagpasok sa kanila sa online kalaswaan ay mismong kanilang mga magulang o di kaya ay kanilang mga kapatid. Yan ang tinutukan ni Ivan Mayrina.
Isa lamang ang batang ito sa siyam na batang babaeng na-rescue ng mga operatiba ng Women and Children Protection Center sa Purok nuwebe, Tambacan, Iligan City nitong November three. Ang kanyang edad, pitong taong gulang. Dalawang iba pa ang pitong taong gulang din. Ang iba pa, siyam na taong gulang, may labindalawa at ang pinakamatanda, labing lima. Ilan lamang sila sa mga biktima ng talamak umanong paggamit sa mga menor de edad para sa online child pornography ng kanilang mga mismong magulang at kaanak.
It is very unfortunate and uh, surprisingly, the uh, very facilitator of uh, this activity were their very own uh, family, which consists of their parents and uh, their siblings. It is actually a community, it became a uh, community-based activity. It became lucrative in that area.
Lima ang naaresto sa isinagawang raid. Nakuha rin sa kanilang sari-saring sex toys, computers at drug paraphernalia. Base sa apelyido ng mga naaresto, magulang o kapatid sila ng mga batang na-rescue. Huli umano sila sa akto ng malalaswang gawain habang pinapanood ng mga parokyanong karamihan daw ay mula sa iba't ibang bansa sa Europa. Aabot daw na hanggang one hundred fifty thousand pesos ang kita sa bawat online session. Pero kakarampot ang nakukuha ng mga biktima na karamihan nare-recruit mula sa mga depressed area.
The bigger part of the chunk does not go to them. And uh, we believe uh, from the conversations that exchanges of messages in the Facebook with uh, our informant, they were receiving, the, the ones who were recruited in the neighborhood were just given five hundred pesos. The younger the uh, victim is, uh, the higher the price.
Nasa pangangalaga na ng D S W D sa Metro Manila mga bata kung saan isasailalim sila sa debriefing, counseling at psychotherapy.
One of the children wants to file charges against uh, their parent. Um, and so this is something that is um, being um, documented, and um, we want to see how traumatized the child is. So um, this is something that, that will take a little bit of time. The children are, are, are the minors are quite exhausted.
Naharap naman sa patong-patong na reklamong child trafficking, child abuse, paglabag sa anti-cybercrime law, pati paglabag sa Dangerous Drugs Act ang mga suspect. May nakuha rin kasi mga droga mula sa kanila. Patuloy na iniimbestigahan ng pulisya ang sindikatong nasa likod nito na nag-ooperate ng child pornography site at maging ang mga nagre-recruit sa mga biktima. May impormasyon kasi silang kalat na sa buong bansa ang kanilang operasyon. Base sa datos ng W C P C mula Enero hanggang Setyembre ngayong taon, may mahigit isang libong biktima na ng sex trafficking ang nai-report. Para sa anumang impormasyon kaugnay ng child trafficking, maaaring isumbong sa W C P C. Ivan Mayrina, nakatutok, twenty-four Oras.
Sa